Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Kahit na gumawa si Jayson Tatum ng thirty-three points, eight rebounds and eight assists at sinamahan pa yan ng twenty-two points, eight rebounds, five assists, two steals and three blocks si Derrick White at eighteen points, ten rebounds, six assists and two blocks si Al Horford. Tinalo pa rin nga sila ng dayo na O K C Thunder sa score na one eighteen to one twelve. Ang leading M V P candidate Shai Gilgeous-Alexander ay nagtala ng thirty-four points, five rebounds and seven assists upang pangunahan ng number one O K C. Subalit bukod sa kanya ay solid twenty-three points and fifteen rebounds din nga si Chet Holmgren, fourteen points si Cason Wallace at thirteen points mula kay Lu Dort. Total team effort nga ang pinakita ng O K C sa game na ito. Seven players sila ang gumawa ng double digits at naging sapat na nga ito upang mapunuan ang pwesto ng All-Star Jalen Williams na nagpahinga sa game na ito. Sa Celtics ay out din si Kristaps Porzingis. Subalit ang missing factor nga dito ay si Jaylen Brown at Jrue Holiday na nagtala lamang ng combined nineteen points sa game na ito on eight of twenty-five shooting sa field. Ang game na ito ay possible finals preview nga mga kaibigan. Dahil din sa panalo na ito ay opisyal ng pasok ang O K C Thunder sa playoffs for the first time since twenty nineteen na back-to-back years silang nasa playoffs. Ibig sabihin ay kahit na matalo nga sila sa lahat ng remaining games sila ngayong season ay hindi na sila mapapalabas sa top six ng Western Conference. Habang kakaibang performance naman ang pinakita ni Trae Young sa panalo ng Atlanta Hawks kontra sa Charlotte Hornets sa score na one twenty-three to one ten. Nagtala nga siya ng thirty-five points, seven rebounds, and twelve assists on perfect twenty-one of twenty-one shooting sa free throw line. Ngayon ay tumungo naman tayo sa New York Knicks. Ang team na ito ay pinamumunuan ng kanilang head coach Tom Thibodeau, isang mahusay na coach lalo na sa depensa, subalit may problema nga sa pag-manage ng minuto ng kanyang mga players. Sinisisi nga siya sa mga injuries sina Derrick Rose at Joakim Noah sa Chicago Bulls noon dahil overuse nga daw ito. At last playoffs ay nakita natin sila Josh Hart na naglalaro ng forty-eight minutes per game hanggang sa tinamaan na nga ito ng injury at ganun din si O G Anunoby. At ngayon nga kahit regular season pa lamang ay talagang todo-todo na ang paggamit ni Coach Tom Thibodeau sa kanyang starters. Ang may pinakamataas na minutes per game ngayong regular season sa N B A ay si Josh Hart at ang pangalawa naman dito ay si Mikal Bridges. Ang Iron Man ng N B A Mikal Bridges na naglaro na ng five hundred ninety-four straight N B A games ay pinagsabihan na mismo ang kanilang head coach na bawasan ang minuto ng starters at magtiwala sa kanilang bench players. May good enough bench nga daw sila at hindi nila kailangan na maglaro ng forty-eight o forty-seven minutes per game. Hindi nga daw ito maganda para sa katawan. Ang Knicks bench nga ang may pinakakonti na minuto sa N B A. Kayo ba mga kaibigan, sa palagay nyo ba ay tama si Mikal Bridges dito?